Pag galing din sa may kanto, para flat na flat. Tulad niya na flat na flat siya. No? So yung napaka-importante mga Uragon, yung kilikili, linya tapos dos dulo. Linya na para di gumalaw. Para tumibay ng husto. Yun na rin ang nasa isip ko nung dati pa eh. Kasi uh, plaster natin dahil layout na rin kahapon yan. Ayan, oh. Tapos na yan eh. So, plaster na sa natin kanina, kaso pumunta si Bossing, tapos si Madam. So alright mga Uragon, for today's video ngayon, uh, syempre update ko naman kayo sa ginagawa natin dito sa project natin. Project natin dito sa Mabalacat, Pampanga. So yan, update-update ko naman kayo kung ano mga kaganapan dahil marami na naman kaganapan sa loob ng tatlong araw di ako nakapag-upload. Marami na naman kaganapan ngayong araw na to. So tara, papakita ko sa inyo kung ano mga kaganapan naman nangyari. Umpisa natin dito sa labas, papunta sa taas, okay? Tayo mga Uragon dito sa labas. Kung napansin nyo dito tayo sa labas, ayan o, kitang-kita naman o. So bali, ayan nga yung tambol natin, natapos na yan hanggang taas. So kanina sana, paplastera na natin. Dahil tapos na natapos kahapon, kanina sana paplastera natin dahil layout na rin kahapon yan. Ayan o, tapos na yan eh. So paplastera na sana natin kanina, kaso pumunta si Bossing, tapos si Madam, yung ating boss. Yung ating boss pumunta dito na pinapatibag yan yan kasi papalitan naman namin ng ano na lang daw yan, uh, isang hollow blocks na lang ang nakadikit sa pader dahil maglalagay pala kami dyan ng ano, ng stone design na ang kakabit namin dyan, kaya titibagin namin yan. So also sayang dahil natapos na, pero wala tayong magagawa eh, yun ang utos ng ating boss, syempre boss pa rin ang masusunod. So kahit tapos na, tibagin natin ulit yan dahil ganoon talaga. So tapos yung bintana natin yung sa taas na yun, yung isa na yun, ipapantay natin yan dito sa bintana sa baba. So papantay natin yan, ililibel natin yan para kasi wala na rin, wala na dun yung high ceiling, nakababa na. Yun, yun na rin ang nasa isip ko nung dati pa eh, kasi kwarto kasi yun. So pangit pag high ceiling yung sa kwarto. So magiging high ceiling na lang yung dito sa may harapan, sa may hagdan. Kasi yung kakabit kasi dyan, ah, uh, Hardiflex o Gibson yung gamit natin dyan. So, so ngayon, uh, titibagin natin sa Monday na. Sa Monday na natin yung gagalawin dahil Sabado ngayon, siyempre sa ora na naman. So Monday na natin yung gagalawin. So tapos dito sa taas, ayan o. Si Chris na naman sa taas. So naglagay kami kanina ng ano, ng ngayon nga nilagay na namin yung uh, C purlins na size yung lapad. Para sa pagkakapitan kasi yan ng ating ano, ating sinipa. Yan. So nakapaglagay tayo dito sa harapan. So paikot naman yung nilagay so pag ganun. So lahat yan, nilagyan na natin ng pang kakapitan ng ating sinipa. Kumbaga pinakabarsyada. Ayan. So ikakapit naman ni Chris, no. So tapos papasokin natin yung loob kung ano nakaganapan. Okay? So pasokin natin itong loob. Ayan. Oops. Ayan na. So itong area na ito, tapos na. Ayan, tapos na yung area na to. Tapos dito rin, yung natira na yan, ano yan, uh, chipping yan para pumantay lang dito sa wall. Uh, sa wall natin. Tapos dito nakapag-layout na rin. So bali pina-chipping natin to. Kasi yung layout kasi ng pader, dapat door diretso yan. Ayan. Nakadiretso yan hanggang layout papunta doon sa dulo. So yun, tumitira na siya doon sa dulo. Bali, ganun pa rin, makapal pa rin yung palitada natin, halos mga nasa dos. Yung palta dyan dahil nga <clears throat> hinabol natin sa taas. Kaya kumapal tapos walang losing. Kaya pa ganun. So ayan. Yung electrician naman natin nag-chipping. Ayan naman yung sa uh, ating mga electrical. Ang palitada hinahalo. So dito natapos na rin yung area dito sa may iris dito sa labas. Tapos na rin ito ni, ano, ni Chris. Ah, ni ano, ni Domingo. Yan, tapos na. Tapos lumipat na rin siya dito sa kabila. Uh, so pinapasulit ko na, pinapabuli ko na rin yan para mga next week siguro baka doon na yung ano natin, yung mga hamba. Yan. So habang pinapatuyo niya kanina, tinitira niya na rin itong sa may, ano, sa may C R. Ayan. Kasi sobrang kapal din dito sa C R. So itong area na to, sa eskwela to. Pinaskwala natin ito ng maayos. Tapos dito naman siya, sa kabila yung isa. So plaster naman natin. Tapos na rin itong loob na to. Kaya mga next week, pwede na tayo dito magpaano, magpa-install ng ano, installer, mga metal paring ito. Area na to. So akitin natin yung taas.
So ito na rin sa kabila. Dito sa loob. Pero plus ah, ito tayo. So dito, ito naman natapos na kasi itong area na to. So dito naman siya. Ah, so nagbubuli na. Nai-adjust mo na konti?
Oo.
Oh, okay. Yan, para adjust natin para konti lang yung kapal ng, oh, ng paplastiran. Okay, oh. Okay. So, napaka, napaka-importante mga Uragon yung kilikili. Yun ang base. Yun ang tinitingnan sa mga inspector, yung kilikili. Kung tuwid yung kilikili mo, hindi. Diyan makikita kung nasa hulog o hindi yung ginagawa.
Yeah. Chris, yung sulok mo na, Chris, ang welding mo, Chris, di ba pag hinila mo? Yeah, yung sulok muna, o silalim. Yung pinakataas, sulok, yun muna ang welding mo. Sa taas. Teka, akit ako ah. Sandali lang. So, akitin muna natin mga Uragon para matulungan natin si Chris. Yan. Akitin natin muna.
Nga mga Uragon, bali ito na yung ano natin. Ah, tinutulungan ko dito si Chris sa taas. Kung saan kinakabit natin yung mga barshada. Ayan. So, wini-welding ni Chris dito sa taas. Eh. So, na-welding na rin to. Ayan, na-welding ko na rin tong iba. Yung iba si Chris naman nagwi-welding. So, ayan na, yung barshada natin. So, pinapakat ko yung, pinapatanggal ko yung ganito. Pag galing dito sa may kantuan para flat na flat. Tulad niya na flat na flat siya. Oh. So, yung barshada natin dito, na two by six na barshada. C purlins. Diretso kayo punta na sa dulo. Para matapos itong area na to. Tapos, ili ko naman kayo papunta na sa kabila.
Barshada. So yung mga kuragon, dito na tayo sa dulo. Ayan. Galing tayo sa dulo na yan, papunta tayo dito. O, so si Chris naman pinapawilding ko sa dulo kasi di ko naabot dito sa ano, sa sulok. So bakal na lang yan, Chris. Tukuran mo lang yung bakal. So yan, so dito tayo mahihirapan pa. Banda rito kasi maglagay pa kami ng scaffolding dito, maano, maapakan namin. Kasi mailalim na yan, oh. Sobrang taas. So ayan, rekta muna tayo. So pagkatapos ating weldingin dito, naglagay din tayo sa ilalim ng pinaka stopper pa rin niya. Yan o, pinakatukod niya. Oo. Dahil para yung ano, di gumalaw. Kaya wini-welding niya tapos dos dulo. Wini-welding niya na para di gumalaw. Para tumibay ng usto. So sa pamamaraan na yan, uh, walang galawan na itong ating ano, uh, pagkakapitan natin ng sinipa ng ating barshada. So yun mga kuragon, natapos itong tapos itong isang area na to. Yan, natapos ng palitadaan. So lumipat siya na dito. Ayan, lumipat siya dito sa area na to. So natapos niya ng isang araw, tapos ito pa. Meron pa siya dito. Ayan. Plaster. So bali next week, uh, sa Monday naman tayo. Ito naman yung patapos na rin niya yan. Ito naman yung area na isusunod.
Never said forever, then I caught your smile. Never said forever, now I know. Now I know, now I'm too far gone. I can't pretend I didn't see forever in a paradise. I can never leave now, I'm paralyzed, paralyzed, paralyzed. Any way you want me, got me. Anything you want, but don't stop, please. I mean, what if this is it? What if this is one and done and never ever quit? Heaven on my lips. Now I know, now I'm too far gone. I Can't pretend I didn't see forever in a paradise. I can never leave now, I'm paralyzed. I can never leave now, I'm paralyzed, paralyzed, paradise. Everything I say sounds funny when you know, you know. All the cliches I was never gonna say, but oh no, I have no control.